Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa salita ng Diyos dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa man lumamig ang ating kape, ating pong pag-aaralan ang Ebanghelyo para sa darating na linggo mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata Siyam, versikulo trenta y otso hanggang kwarenta y otso. At ito po ay ating babasahin sa ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Sana po kayo nasa mabuting kalagayan. Patuloy po natin ipagdasal ang lahat na nangangailangan ng ating panalangin. Sabay-sabay po nating dasalin ang dasal para sa banal na Espiritu ng Diyos at anyayahan siyang liwanagan ang ating puso at isipan. Sabay-sabay po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Pagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan. At sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Sinabi ni Juan kay Jesus, Guro, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng inyong pangalan. Pinagbawalan namin siya dahil hindi natin siya kasamahan. Ngunit sinabi ni Jesus, Huwag ninyo siyang pagbawalan sapagkat ang taong gumagawa ng himala sa pamamagitan ng pangalan ko ay hindi agad magsasalita ng masama laban sa akin, sapagkat ang sinumang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Tandaan ninyo, ang sinumang magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil sa kayo'y tagasunod ko, ay tiyak na tatanggap ng gantimpala. Mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananalig sa akin.
Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mas mabuti pa ang magkaroon ng buhay na putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mapunta ka sa impyerno sa apoy na hindi na mamamatay. Kung paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mabuti pa ang magkaroon ng buhay na putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mapunta ka sa impyerno. At kung ang isang mata mo ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukitin mo ito. Mabuti pang pumasok ka sa kaharian ng Diyos na kulang ng isang mata kaysa may dalawang matang itapon ka sa impyerno. Dooy hindi ma- namamatay ang mga uod at ang apoy. Mga kapatid, itong ating pagbasa ay hango mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Ito po ang ating tanong sa araw na ito. Ang, ito po ay ano, fill in the blanks. Ang sino mang magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil siya'y patlang ko, ay tiyak na tatanggap ng gantimpala. Number one, tagasunod, o number two, tagapagpahirap. Kung inyo pong alam ang kasagutan sa tanong na ito, mangyari inyo pong ipadala sa numerong nasa inyong harapan ngayon, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Kung sino man po ang unang makakapagpadala ng tamang sagot, ay siya po ang ating bibigyan ng one hundred peso load para sa inyong numero o sa inyo, numerong inyong ninanais. Tingnan natin ngayon ang unang eksena, ang unang mga pangyayari dito sa ating ebanghelyo ngayon. Si Juan ang nagtanong kay Jesus. Nakakita kasi sila ng isang nagpapalayas ng demonyo sa pangalan ni Jesus. Eh, hindi naman nila kasamahan, kaya pinagbawalan nila. Parang ang ating naisip dito ay masyado naman yatang exclusive itong samahang ito. For members only. Nagpapalayas ang lalaking ito na hindi nila kasamahan sa ngalan ng ating Panginoon. Kaya gusto nilang pagbawalan, gusto pagbawalan ng mga tagasunod ni Jesus, yung lalaking ito na hindi naman pinangalanan. Ah, pero alam natin ang iniisip ni Jesus, oh, wag ninyo siyang pagbabawalan kung sa pangalan niya ay nagpapalaya siya ng masasamang espiritu, kasi ang laban kay Jesus ay di laban sa kanya. Pero kung ito naman ay para kay Jesus at nagpapalaya sa ngalan niya, ay siya ay kabilang din nila. Tapos meron siyang binanggit pa tungkol sa isang basong tubig. O, ang mahalaga rito tandaan na ito.
Ang nakita ni na Juan ay isang taong nagpapalayas ng demonyo sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoon. Kaya hindi siya katunggali kasi ang kanyang pagpapalayas sa mga demonyo ay ginagawa niya sa pangalan ng Panginoong Hesus. Kaya siya ay kasamahan nila sa ginagawang kabutihan ng ating Panginoon. Ah, kasi ang nasa isip ngayon, kung inyong mapapansin, ay parang nagkaroon na ng, ng kaisipan ang mga disipulo ng Panginoon na tanging sila lamang dahil sila ang kasama ng Panginoon ang dapat na nakakapagpalayas ng masasamang espiritu. Pero yung nasa likod nun yung kaisipan na grupo-grupo, exclusive, sila lang ang maliligtas. Pero ang banggit na ating Panginoon, oh, ito pa isa, kapag kami nagbigay ng tubig sa inyo, dahil sa kay tagasunod ko, no. Ngayon, napansin ba ninyo, ang mahalaga rito ay sa pangalan ng Panginoon, tayo nabubuhay at tayo rin ay mamamatay, sabi nga ni San Pablo. In Him we live, in Him we move, our, we have our being, and in Him we also die. Pero pansinin ninyo na doon tungkol sa isang malamig na tubig, isang baso ng tubig na ibinigay sa inyo dahil kay tagasunod ng Panginoon. Ang inyong makikita, ang inyo dapat tinitingnan sa mga pangyayaring mabuti kaya ay hindi yung aking pangsariling kagustuhan. Pero nakikita ko rito ang, ang mukha, ang larawan ng ating Panginoong Hesus. Maganda ang mga bagay na katulad ng nakagawian natin igalang ang matatanda sa pamamagitan ng pagmamano. Mabuting mga bagay ang magwalis sa kalsada, tumulong kaya na linisin ang bahay. Magandang bagay ang ating gagampanan ng tungkulin natin bilang isang estudyante o guro kaya. Yan ay magagandang bagay. Pero dahil tayo mga tagasunod ng ating Panginoon, sana'y nakikita natin sa magagandang bagay na ito ang larawan ng ating Panginoong Hesus. Maganda na ang mga gawaing mabubuti, pero kapag nakita pa natin ang larawan ni Jesus, ay hindi ba mas kaaya-aya sa ating damdamin at sa ating paningin? Ngayon, biglang nagsunod-sunod na ang binanggit ng ating Panginoon, yung mga tao na kabaligtaran ng gagawin, yung kasamaan. At dahil sa kasamaan nila, pati yung iba nahahawa sa kanilang kasamaan, hindi sa kabutihan. Ang sabi ng ating Panginoon ay mabuti pang, ay sunod-sunod na eh. Dito marami nagtatanong, ano ba ibig sabihin ng Panginoon tungkol dito sa mga binanggit niya na bitinan yung leeg ng isang malaking gilingang bato, yung kamay, kung ito ang sanhi ng pagkakasala, putulin to, pati paa, putulin. Kung ito naging dahilan ng pagkakasala ng isang tao.
Ito, ang lingwaheng ito yung tinatawag na hyperbole o yung exaggeration. Ang lingwaheng ito ay para maka-attract ng atensyon. Nakaka-attract nga naman ng atensyon eh. Pag, pag sinabi nyo na kapag ka ang inyong kamay ay naging sanhi pagkakasala, putulin ito. Pero huwag na natin makakalimutan ang ibig sabihin ng mga hyperbole o itong kalabisan o kaya ay exaggeration na pinapaliwanag ng ating Panginoon. Ito ay yung, kaya ito'y kailangan gawin, yung bigyang kabiguan sa pagsunod kay Kristo na tayo mismo ang nagiging dahilan kung bakit yung iba nabibigo o hindi makasunod sa Panginoon o nangihinawa kaya't mapagod sum- su- sumunod sa ating Panginoon dahil sa nakikitang halimbawang masama sa ating buhay. Iyon ang matindi. Yun yung sinasabi ni Jesus na kaya mabuti pa yung giling ng bato ilagay sa iyong leeg. O, hindi ibig sabihin magpatiwakal kayo, pero para mas maintindihan yung sinasabi kong exaggeration, yung giling ng bato, eh, hindi lang ganyang kalaki. Ang giling ng bato na binabanggit dito, ayan, yung nakalagay sa likod ng, ng, ng bisiro, ng donkey, at yun, ganyan kalaki. Talaga hindi ka bubuhayin niya kapag yan nilagay sa inyong leeg. Yun yung parte ulit ng language of exaggerated language na ginamit natin Panginoon para makuha ang ating atensyon. Ang sinabi ng manunulat ng Biblia o komentarista ng Biblia na si Lane, hindi ito utos para putol-putulin ang katawan, subalit idinidiin ni Jesus ang kahalagahan ng matinding sakripisyo sa paggawa ng kabutihan. Eh, meron nga diyang gumagawa ng kabutihan sa ngalan ni Jesus, eh, pipigilan nyo naman. At ang mga ito, mas mabuti pa na itapon doon sa tinatawag na Gehenna, yung mga pumipigil na gumawa ng kabutihan o sila ang nagiging dahilan ng pag-alis ng marami sa pananampalataya sa ating Panginoon. Ano ba yung Gehenna? Ito po'y basurahan nung panahon ni Jesus. Na yan ay puno, dahil ito'y basurahan. Think of Smoky Mountains nung matagal ng panahon na punong-puno ng apoy at saka ng mga uod. Yan ang naging larawan ng matinding kaparusahan nung panahon ng ating Panginoon. Nagpatuloy ating Panginoon. Muli, ito yung tinatawag na hyperbole, mga exaggerated language. Kung yung mata nagkasala, dukitin ito at mabuti pang wala kayong dalawang mata kaysa naman mapunta sa kaparusahan na punong-puno ng mga uod at ng mga apoy.
Ngayon, napansin niyo ba na ang lahat ng images na ito sinasabi sa atin, napakahalaga na hindi tayo maging sana, sanhi ng pagkakasala o kawalan ng pananampalataya ng ibang tao. Kasi ang ating pinag-uusapan dito ay kaligtasan ng tao at kaligtasan ng kanyang kaluluwa ay napakahalagang bagay po noon. Pag yon ang hindi natin nakuha, ay talagang ang buong buhay natin ay parang nabaliwala. Kaya tayo nga ang dapat na maging dahilan ng mga tao upang mapalapit sa Diyos. Sabi nga ni San Juan Crisostomo, oo, alam ko nakakatindig balahibo kapag narinig mo ang mga bagay na ito. Pero anong dapat gawin? Sapagkat itong utos, utos ng Diyos, kung kinakailangan, nararapat natin bigyan ng pagkabalisa mga nakikinig. Sa makatwid, ang sabi lang ng San Juan Crisostomo, yung mga lingwahe ng ating Panginoon na nakakatindig balahibo, ito ay isang paraan lamang para tayo yanigin sa ating pagkakatulog na hindi na tayo hinayaan natin na hindi gumawa ng mabuting mga gawain o pigilan pa nga, ang mas masahol doon, ang iba na gumagawa ng mabuti. Ang lahat ng ito, iisa ang tumbok sa paghahari ng Diyos. Pagka tayo tumingin sa kabutihan, nakita natin ang mukha ng Panginoon, nakikita natin ang paghahari ng Diyos ay sumapit na. Kaya nga, I'm proud to be Catholic. Lahat tayo iniimbitahan na gumawa ng kabutihan dahil nakikita natin sa lahat ang mukha ng Panginoon at ang paghahari ng Diyos. Ang kasagutan po sa ating fill in the blank sa araw na ito ay, ang sino man magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil sa dahil siya'y tagasunod ko ay tiyak na tatanggap ng gantimpala. Kung sino man po nakasagot ng katanungang ito ay malalaman po natin ang kanyang pangalan sa susunod po nating talakayan. Samantala, iiwan ko kayo ng mga sumusunod na katanungan para sa mas lalong pagpapalalim sa ating pinag-aralan. Posible bang gumawa ng mabuti kahit hindi naniniwala kay Jesus? Anong bagay ang mahalaga sa iyo ngayon? Anong mga sakripisyo ang ginawa mo para maranasan mo ang kasalukuyang buhay kasama ang Diyos? At mula sa salita ni Jesus kay Sister Faustina Kowalska, ang pinakamalaking balakid sa kabanalan ay kahinaan ng loob at pagkabalisa.
Pasalamatan po natin ang Diyos sa pagbibigay niya sa atin sa oras na ito na pag-aaral ng kanyang salita. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Hanggang sa susunod, enjoy the rest of the day. Happy Sunday na rin po. And as always, stay good.